Kamusta, mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam, may mahalagang update tayo mula kay Matteo Guidicelli na nag-share ng raw footage at matapang na pahayag matapos ang hagupit ni Typhoon Tino sa Cebu. Ito na ang mga detalye na kailangan ninyong malaman. Sa Facebook post niya, sinabi ni Matteo na ang damage sa Liloan looks like a movie set. Pero hindi ito pelikula. Quote niya, "Look at where we are standing. There are houses and these cars that really toppled over. It's crazy. It looks like a scene from Universal Studios." Pinakita niya kung paano pumasok ang floodwater sa mga residential areas, bahay na puno ng putik, at ang malakas na agos mula sa creek at riverside na nag-push ng lahat papunta sa highway. Dinalaw ni Matteo at ng kaniyang team ang iba pang lugar: Mandaue, Cebu City, Liloan at Compostela. Pumunta sila gamit ang scooters para mabilis makalapit sa mga naapektuhan. Matteo, "My team and I decided to get on scooters to move. Fast. People are suffering. They lost lives and literally lost almost everything." Sa kanilang rounds, nagulat din si Matteo. "Before the day ended, we even discovered a dead female body." Kasi ganun na kalala ang sitwasyon. Hindi lang pagkalugi ang usapin, buhay ang nawala. Matteo, binigyang diin ang laki ng trahedya. More than one hundred lives were lost because of this typhoon, Briggy. Cotcot is just one of the many communities shattered. Mga ka-fam, yan ang scale ng pinsala. Hindi minor lang. Isa pa niyang pinunto. Ang pinaka-urgent na pangangailangan? Right now, their most urgent need is water. That's what they are pleading for. Kung may itutulong tayo ngayon, tubig ang prioridad. Binigyang boses din niya ang pangangailangang mas mabilis na paggalaw ng gobyerno at relief agencies. Quote, "We need more attention. We need faster action. Government has to mobilize quicker in times like this." At hindi lang yon, nagtanong siya. But what's next? Are we finally going to build better, stronger infrastructure? Or will greed and corruption continue and see our people suffer and die? Malalim ang tanong na yan, ka-fam, at kailangan pag-usapan. Kung gusto ninyong makatulong, mag-donate sa reliable relief groups, mag-volunteer kung kaya, or i-amplify ang tunay na pangangailangan sa social media. Kahit simpleng share lang, malaking tulong na.
Bago magtapos, pinangako ni Matteo, "We'll continue our rounds tomorrow to see more of the damages firsthand." Ipinakita ni Matteo na ang role ng public figures minsan ay hindi lang awareness, kundi action. At bilang ka-fam, pwede rin tayong tumulong. Mga ka-fam, anong una ninyong gustong gawin to help Cebu? Mag-donate, mag-volunteer, o mag-share ng resources? Comment kayo ngayon at i-share ang video na to para marinig din ng iba.
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.